Antay na lamang ng Agriculture Department ang magiging go signal ng Commission on Elections sa COMELEC kung matutuloy ang bentahan ng twenty pesos na kada kilong bigas sa Visayas Region, gayon din sa mga Kadiwa Center sa Kalakhang, Maynila at sa ilang lalawigan sa Luzon.
Ayon sa D A, kailangan makakuha rin ang bawat L G U na lalahok sa Subsidized Rice Program ng exemption mula sa COMELEC dahil nga sa pinatutupad na election spending ban apatnapu't limang araw bago ang May twelve elections.
At kaugnay niyan, ito, nagsaing naman ang kagawaran ng murang bigas at mismong si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel ang kumain para patunayang hindi para sa hayop kundi para sa tao. Kunin natin ang live report ni Vic Somintac. Vic, ikaw ba'y nakatikim rin?
Medyo lang. <laughs> Alex, para patunayan na fit for human consumptions, itong uh, nakatakdang uh, twenty pesos na kada kilo ng bigas na ibebenta ng uh, Department of Agriculture, uh, nagsaing mismo sa opisina ng uh, Department of Agriculture at sa harap ng media ay pinangunahan ni uh, Agriculture Secretary Francisco Laurel uh, Junior ang pagkain nito kasama ang mga opisyal ng National Food Authority.
Para i-celebrate ang opisyal na pagdating ng Temu.
Hindi pa sigurado kung matutuloy ang launching ng Department of Agriculture o D A ng twenty pesos per kilo na bigas sa Visayas at mga Kadiwa Centers sa National Capital Region o N C R at ilang probinsya sa Luzon dahil kailangan pang hintayin ang desisyon ng Commission on Elections o COMELEC. Sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior na kailangan ng exemption mula sa COMELEC dahil sa ipinatutupad na election ban para sa anumang government subsidy sampung araw bago ang halalan sa May twelve.
Actually, sa both events, uh, <clears throat> sa both events, we need COMELEC approval. Uh, but of course, kung sakaling hindi kami sa Cebu, kung hindi kami mabigyan ng COMELEC approval to sell, we can still launch without without selling, di ba? Ah, uh, yung ila-launch kasi sabi kanina, ila-launch eh. Ah, dun sa Kadiwa, sa Kadiwa na May two, uh, if we do not have the COMELEC approval to sell it, then after election na talaga.
Ayon kay Secretary Laurel, kung hindi magbibigay ng exemption order ang COMELEC sa twenty pesos per kilo rice project ng D A, pagkatapos na ng eleksyon ito formal na mailulunsad. Inamin naman ng kalihim na aabot sa sampu hanggang labing dalawang bilyong piso ang lugi ng gobyerno sa pagpapatupad ng twenty pesos per kilo na bigas dahil sa financial subsidy. Inihayag ni Laurel ng three hundred seventy thousand metric tons na stock na bigas ng National Food Authority o N F A na gagamitin sa twenty pesos per kilo rice program ay binili noong nakarang taon sa halagang thirty-three pesos per kilo o kabuuang nine billion pesos. Niliwanag ni Laurel na bagamat maghahati ang D A at mga local government units o L G Us sa thirteen pesos na subsidy, malaki ang lugi ng gobyerno.
Uh, well, basically, we, we held off the supply, no? Kasi we're preparing for the launch na nga, eh, no? Uh, sorry na lang sa mga kung pumunta doon, kung walang ano, uh, we're building up the stocks, eh. Kasi we're expecting na pag inumpisahan to on May two, uh, if we are allowed by the COMELEC, eh, baka magkaroon ng mahabang pila, eh. So we, we have to be ready with uh, the stocks.
Tiniyak naman ni Secretary Laurel na kailangang maidispose ang three hundred seventy thousand metric tons ng bigas ng N F A dahil kailangan itong palitan ng bagong ani ng mga lokal na magsasaka ngayong harvest season para sa panibagong buffer stock ng N F A na gagamitin sa panahon ng pananalasa ng mga kalamidad sa bansa. Alex, umapila rin itong si uh, Secretary uh, Laurel sa publiko na huwag isabotahe itong ilulunsad na twenty pesos per kilo na rice program sa pamagitan ng pagpapakalat ng mga fake news, partikular sa social media. Balik sa inyo, Alex.
Okay, Vic, uh, dahil inaantay pa ang pasya ng COMELEC, uh, yung bang mga stock ay naidala na sa Visayas area?
Yung uh, gagamitin sa Visayas, Alex, ay galing sa N F A Hub sa Mindoro.
Hmm.
So, naka-preposition na doon. Ito namang sa National Capital Region ay nandito sa warehouse ng uh, N F A. Mayroon ding uh, gagamitin sa Bicol Region, sa Bulacan, partikular sa San Jose del Monte, Alex. Kaya naka-preposition lahat daw yan, sabi ni Secretary Laurel.
Ayun. O itong video na nakikita natin, tinikman niya eh. Ah, uh, nung kilatisin mo ba to, Vic? Anong, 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 ano mo? Anong pasya mo?
<laughs> Alex, nung, nung sinasaing, eh, hal halatadong <laughs> halatadong amoy na ito ay na-stock na ng matagal.
Ba't ka natawa? Oo.
Uh, medyo pwede na, pwede namang kainin, kaya lang kung medyo maselan ka ng konti, eh baka pagtiyagaan mo, Alex, yung kan, halagang forty-five pesos.
May amoy. Ay, ganun? Bakit pinayagan ni Secretary yun?
Medyo hindi ma hindi mo mawawala yung amoy, Alex. Kasi talaga aminado naman sila, stock na ito, six months uh, pataas yung uh, stock na yan.
Oo.
three hundred seventy thousand metric tons yan, Alex, na binili pa last year.
Mm.
Eh, alam mo naman, kapag ka ang bigas, dahil kami, particular kami, laki kami sa bukid, pag tumagal ang bigas ng uh, mga anim na buwan, hugasan mo ng apat na beses o limang beses.
Oo. Oo, para mawala ang amoy. Oo. Eh, Vic, kanina...
Oo, pero pwede naman siyang kainin kasi pag tinikman mo naman, okay naman eh.
Oo. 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 Pero, Vic, kanina, pa-fist pump pa siya, oh. Pag ganun-ganun pa si Secretary. Ano ibig sabihin nun? Ganun niya. Ayos! Ayos to! Ayos to! Parang ganun. <laughs> Ayun, oh.
<laughs> Basta ayos yun, Alex. Pwede nang pagtiyagaan.
Ayun. Eh, siguro, kinain nila yung kanin na walang ulam. Dapat lagyan nila ng ulam.
Naghahanap nga kami ng ulam kanina eh. Eh, siguro Alex, maganda dyan, pag iyan ang isinaing mo, kainin mo ng mainit.
<laughs> May mga kondisyones pa lang ano, ha? Ah, <laughs> bago kainin tong uh, bigas ng N F A. <laughs> Tawang-tawa to si, si, si Vic.
Pero okay na rin pa sa halagang twenty pesos.
Oo.
Sa twenty pesos, Alex, pwede na.
Nako. Nako. Sige, baka uh, hindi natin alam kung anong reaksyon sa ating mga kababayan yan kapag yan ay nai-roll out na ng ating pamahalaan. Anyway, Vic Somintac, maraming salamat na mula po yan. Mata natin sa D A, Department of Agriculture.
Simulan na natin ang balitaan. Narito ang malalaki at makabuluhang balita ngayong araw.
Hataw Balita Ngayon.
Inumpisahan na ng House of Representatives ang mga paghahanda para sa ikaapat na State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Isinagawa ang kauna-unahang Interagency Coordination Meeting kaugnay nito sa mga kamara noong nakalipas na Miyerkules, April thirty. Ayon sa House of Representatives, Sergeant at Arms, Retired Police Major General Napoleon Taas, dalawampu't pitong libong kawani mula sa security at response agencies ang i-deploy upang i-secure ang House Complex at kalapit na lugar sa July twenty-eight, twenty twenty-five, araw ng ikaapat na SONA ni P B B M. Dumalo naman sa coordinating meeting ang mga kinatawan mula sa Office of the President, Senate of the Philippines, Department of Foreign Affairs at Philippine National Police.
Hataw Balita Ngayon!
Isinagawa ang isang last-minute meeting sa isandaang kongresista ni House Speaker Martin Romualdez. Kulang dalawang linggo ito bago ang midterm election sa May twelve. Nananawagan ang Lakas Christian Muslim Democrats o Lakas C M D President sa mga kapwa mambabatas na gawin ang lahat ng makakaya upang suportahan ang labing isang senatorial bets ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Noong nakalipas na linggo na magkaroon ng isang assembly ang Lakas C M D para rin sa kaparehong panawagan.
We really need to put an extra effort for our Alyansa candidates. As I've said in a number of our gatherings here, we have to vote straight Alyansa. We really, really have to go that extra mile for them.
Hataw Balita Ngayon!
Paghain ng uh, jurisdictional challenge sa International Criminal Court ang kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pamamagitan ng kanyang legal counsel na si Attorney Nicholas Kaufman. Gayunpaman, wala pang eksaktong petsa kung kailan nila ito gagawin. Ayon kay Kaufman, naniniwala siya na mayroon silang matibay na argumento bagaman nasa hukom pa rin ang huling pasya.
Our view is that uh, in the coming days, perhaps even today, perhaps tomorrow, perhaps the beginning of next week, but no more than in one week, we'll be filing our jurisdictional challenge. I've said already in the media that I think it's a compelling argument, but the ultimate arbiters of that argument are the judges themselves.
Okay.
And it's not for me to tell them how to find, ultimately, uh, what they believe is the correct decision, the correct judgment.
Mm-hmm. Mm-hmm.
I hope they will accept my argument.
Hataw Balita Ngayon!
Naniniwala si Senator Alan Peter Cayetano na dapat pag-aralan ang pagtaya ng living wage o sweldo uh, sapat para mabuhay ang isang individual. Ayon sa senador, nararapat na bumuo ng isang ahensya na gagawa nito ang tinatawag niyang Labor Commission o LabCom. Ngunit ayon sa grupo ng manggagawa, hindi malinaw sa kanila ang layunin ng LabCom. Ayon kay Sergio Ortiz Luis Junior, Chairman at President ng Employers Confederation of the Philippines, mayroon ng Regional Tripartite Wage Board na nangangasiwa ng sweldo ng mga manggagawa.
Ah, hindi ko gusto ron, masasamahan na naman ng mga politiko eh. Ah, kasi may kasama mga politiko, eh bakit pa? Eh sila na pag alam ang pinag-uusapan yan, ang against, against sa mga investors, eh yung nasa, napopoliticize yung wage board.
Hataw Balita Ngayon!